Yon, bumalik tayo dito sa Marikina, dito sa Latagan mga kabikers. Ito ang latag ngayon dito. Wow, maliwalas na, di ba? Pantay-pantay na. <laughs> Madali nang pumili ng ano, mga pyesa dito. Ayan, tulay ng Marikina oh. Ayan, kung nanggagaling kayo ng Quezon City, baba kayo yan sa may dulo, sa may LTO. Lakarin nyo na lang to, tabing ilog to ha. Kaya lang may mga harang dyan dahil ginagawa yung ilog dito. So ngayon mayroon ditong mountainbike oh. O hybrid. Yan, kay Kuya Arlene. Andyan yung contact number ni Kuya Arlene sa screen. Presyo 28,000 pesos pero under nego to ha. Anong sukat ito, Kuya Arlene?
29er yan.
Ah, 29er. Ayun oh, 29er medium.
Medium. Mountain Peak Everest 1.
Mountain Peak Everest 1 internal cabling.
Everest 1. Mountain Peak din.
Mountain Peak din yan. Oh. True axle.
Saka grupo niya, Pro Axle, pati harap likod.
True axle, no? Anong hubs nito, kuya?
Ano yan, Rubal.
Ay, Rubal.
This is Swiss, Rubal.
Dito Swiss Rubal?
Oo.
Ay, mamahaling hubs to.
Oo. 10,000 nga ano yan. Ito.
Hubs pa lang?
Hindi, kasama na lahat.
Ah, yung wheel set niya.
Oo, wheel seat. Saka ano yan, yung, ano yan, ano ang tawag ng ano? May anong loob.
Tubeless? Ah, tubeless na to.
Tubeless, tubeless, oo, tubeless yan. Oo, tubeless yan, tol.
Ah, oh nga, oh.
Tubeless yan.
Tubeless na pala to.
Tubeless.
Maxxis gulong, naka-eyelet, cross mark 229 by 2.10 TR.
Cross mark 2 ang gulong.
Tubeless pala to mga kabikers. Oh.
Saka ang ano yan, ang rayos yan yung ano, pilar.
Ganda ng rice, no? Pillar.
Pilar, oo, pilar.
Late, no? Tapered pa.
Pro axle, harap likod.
Ah, true axle, harap at likod.
Group seat, Jory, 10 speed.
Maganda pa lang setup na ito. Halotech na, naka-Deore pa. Pedals lang medyo hindi ano, no?
Yan lang ang problema. Oo. Papalitan ko yan.
Ah, papalitan to.
Papalitan ko yan ng bago.
Okay, papalitan pala ng bago. Kasi wala, oh, wala sa ano, wala sa align.
Oo, wala sa forma.
<laughs> Wala sa forma.
Ngayon ko lang din display yan. Kaya
Anong Deore to, kuya?
11 speed yan eh. Anong ano yan? Hindi ko alam kung ano yan.
Ayun, no.
Ayan na tayo. 5,
Pero wala siyang switch, no?
Ha? Wala. 5, 100.
5100 siguro to.
Oo, baka yun.
Long cage. Pero ilang speed to?
10.
Ah, 10 speed.
Jory din yan.
May tunog ba to?
Meron. Tunog mayaman yan, oh.
O yung Tunog Marikina.
Ayun, no. Tunog latagan sa Marikina, oh. DT Swiss, eh.
Oh, this is Rubal.
Tubeless din to.
Oh, tubeless.
Wow.
Rubal ano ang hub niyan eh. Yan, oh, Rubal, ano.
Ayun, oh, Rubal, oh.
Yan, oh.
Mamahaling hubs, oh.
Oh, Rubal.
Ay, carbon to.
Carbon 3T.
Carbon 380.
31.6. San Marco ba yan? Hindi ko na ano, ano eh.
Viper eh. Viper.
Hindi ko pa nasi-check up yan.
Yung crank ano nito?
Handlebar.
Handlebar. Ayan, Synchros. Stem. Aviner.
Bagsak presyo.
Headset. Mountain Peak. Yan oh, hydraulic o Deore, shifter Deore.
Kaya swerte yan makabili niyan.
Kaya nga. Kung may pera lang ako, kunin ko na yun.
28. 28, may discount pa.
May nagtawad nito kayo ng 25, ewan kung babalik ko.
Negotiable.
May
Ang gaan yan. Oo. Binuhat niya na binuhat.
wheel set pa lang, panalo na eh.
Hmm. Hindi nalugi.
Trim seat pa lang, panalo ka na yan.
Hindi ka na mag-upgrade.
Oh.
Oh, <laughs> manis yan, tre.
Oo, andun. Punta ka doon.
Ayun, andyan yung contact number ni Kuya Arlen kung trip nyo to.
Hindi pa naman daw nag
28K, pero may discount pa. DT Swiss yung hubs. Ayan, naka pillar spokes, tubeless, Maxxis ang gulong na cross mark, eyelet, tapos Deore yung karga nito.
3,000 pa tayo nanalo, 3,000 ang bigay. 3, 2, 1, 7, 7, 5, limang kukunin.
Ayan. So dito lang to sa Latagan sa Marikina.
Saka walang price yun.
Yun, dito tayo kay Kuya Butch. Yung number ni Kuya Butch andyan sa screen. Mayroon siyang items ngayon, no? Genova, alloy, hybrid ang forma. Naka-hydraulic na siya. Yung presyo nito 14,000 pesos. Ayan po, yung hydraulic niya, zoom, L2 yung shifter. Yun, leather handle grips. Stem, trident na naka-negative. Head tube, ayan po. Tapos naka-rigid tinidor, may butas dito. Ayan, mountain peak po yan. Black cat yung gulong. Yung hubs nito sold. Ayan.
O, unahan na kayo nito.
Anong sukat nito, kuya?
25 na lang, o, unahan na kayo.
27?
Oh, 27 pero naka yung rim 29.
Ah, so ang gulong 29. Ayun nga oh, 29 by 1.95. So ang batalya 27, sinalpakan ng gulong na 29. Kaya naman, no? Laki pa ng gap nga oh.
Ano nga, tatlo beses kinuha.
So external at saka internal yung kable, pedals alloy na, cell bearing. Ayun no, polyply. May pangalan. Alibio crankset, yan. Halotech, tapos 2 by ang setup niya. Iba pang ahon to. May free na siyang bottle cage, may extra ba siyang mount dito. Yan, 27 to ang batalya. So yung RD L2A7, yan. Long cage. Nakakasit na rin to.
Ano pa yung ano nito?
Uy, 2x10 pa lang setup nito. 2x10. Yung hubs, ayan, sold pa rin. Ayan, yung gulong, ayan oh, bagong-bago, may mga balahibo pang gulong oh. Yung rotors niya may kulay oh. Diba? Parang floating rotors to ah. Yan, may crank boots. Yan, seat post, may pangalan to, nabura lang oh. Kalimutan ko lang tong seat post nito. Submit yung seat clamp, saddle beta. Ayan. So 14,000 pesos dito mga kabikers ha. Yan oh. Genova na Spark. Naka-hydraulic siya. 2x10, tapos yung crankset Shimano Alivio, yung RD at saka shifter L2 na A7. So Batalya 27.5, pero yung gulong na sinalpak is 29er. Ayan, kasyang-kasya yung 29er dyan. Okay, 14,000 pesos to mga kabikers ha. Ayan, andyan yung contact number ni Kuya Butch. Dito lang po sa Latagan sa Marikina. Ayan, yung tulay ng Marikina, tapos sa bandang dulo may LTO, lakarin nyo lang tong latag dito. Mayroon din siyang batalya dito. Ayan, oh. Bukod sa buong bike, mayroon siyang batalya. Maren. Kuya, pang ano to? Pang gravel?
Gravel.
Anong sukat nito?
Ano lang to, parang ano eh.
Metal lang yan.
26 yan na large eh.
Ah, 26 na large. Maren na nail trail. Kasama na tong ano?
Oo, lahat yan.
Painitan mo na para mawalang alog.
Seat post,
Palitan mo ng bulitas.
saddle.
Palitan.
Ah, may head. Oo nga, may headset na oh.
Baka may basag na bulitas yan.
Anong sukat ang sa gulong nito kuya? Pwede?
Bulitas lang yan. Pagkakabit mo nito,
700 by 38.
Hanggang 38 kaya?
Oo.
Magkano benta kuya?
5K.
5,000 na lang oh, sa mga gustong mag-gravel ang setup. Ito.
Na 40 kaya yan eh.
External yung kable. May headset na oh. Mayroon ditong dropper post mga kabikers oh. May kable na siyang kasama. Ayan oh. Makinis pa. Anong brand nito?
KS.
KS pala.
Nasa 5K din ang ganyan eh.
31.6. Magkano binta mo nito?
Ano na, 2.5 lang yan.
2.5. 31.6.
31 point, oo.
Ito yung wire niya.
Ah, yan yung ano niya.
Cable. Itong rim set,
Ito, ano na lang to, 1.8.
1.8. Anong sukat niyan, kuya?
27.
27.5 pang mountainbike.
Oo.
May hubs na rotors.
Oh, magkaiba lang talaga.
Yung hubs.
Shimano, tsaka ano.
Ah, yung sa likod, Shimano.
Oo.
Naka center lock. Yung sa harap, Genova.
Genova.
Ilang speed naman to, kuya?
Ano yan? Hanggang ano yan eh. 11.
Hanggang 11. Magkaiba lang ng hubs.
Oo, kaiba eh.
Naka-eyelet siya, oh, yung likod.
Oo. Kaiba tong ano eh.
Itong ano mo, handlebar.
Eto, bali kasama na tong ano, stem, the bump, ano na, 2.5 lang.
Stem. 2.5. The bump din yung stem or
The bump. The bump stem.
the bump din pala. Ano ba to? Naka back sweep. Ay, back sweep nga pala to.
Back sweep, oh. Hindi naman siya straight.
Maganda. Ay, yung hubs niyan.
Eto, ayan, 4.5 na lang to. The bump din.
The bump din. Grabe ang taba ng ano, no?
Oo. Pang baragan, 32.
Ilang holes ba to? 32. Ilang speed pwede?
12 yan, pwede.
12 pwede. True axle.
O, 2 axle likod.
Ang likod. Pa sound check mga kuya. Iyon, no.
4 pounds.
4 fouls. Lakas din, no. Ay, yung rims mo, magkano dito?
Ayan, brand new din yan. 1.5 na lang kasama na spoke.
Anong brand nito?
Bazooka Speed 1.
Ah, Bazooka. Kasama na spokes.
Oh, brand new pa yan.
Anong sukat?
27 din.
27.5 brand new. Ayan, mayroon din silang mga ano dito, sandals. So, sandals dito, 200.
Ah, 200 na lang.
Oh, 200. Pang lalaki o pang babae. Ayan, oh. Step and leather. Ayan, pang babae, oh, di ba? Sulit, di ba? Gawang Marikina to, mga kabikers. Ayan, oh, may pang babae, pang lalaki, may mga sizes. 200 pesos. Kung mayroon kayong nagustuhan dito sa mga pyesa ni Kuya Butch, ayan, pwede kayong sa mga sandals, pwede din. Andyan yung contact number ni Kuya Butch at saka yung bike na yon, no. Ayan, kontakin nyo lang yung number ni Kuya Butch. Ayan po siya, oh. Kuya Butch, thank you.
Apa, okay, thank you.
God bless.